Ito na yung sitwasyon mga ka-agri. Pagkayari ng bagyong uwan, ito na iniwan sa amin mga ka-agri. Oh. Oh. Baklas-baklas yung plastic mga ka-agri ng aming uh, pakwanan. Ayun oh. May mga nag tinatabunan na namin. Ayan, inaayos namin mga ka-agri, nagkiklip ulit kami. Sobrang lakas ng hangin dito mga ka-agri, eh. Bali-bali yung mga puno dito. Tapos la, nabaklas siyang ganito. Bali inaayos na lang namin. Ang problema mga ka-agri dito sa pakwan ay ganito. Ayun oh. Ganito nangyari mga ka-agri. Nawala yung dahon niya. Tapos uh, mabubuhay naman to mga ka-agri. Ang mamamatay yung mga bali, nababali siya katulad nito. Ayun oh. Bali na yung puno niya. Ayan, patay na yan. So magdedesisyon mga ka-agri yung financer dito. Uh, sasabihin ko mamaya mga ka-agri kung ano yung desisyon, kung uh, huhulipan na lang ay uh, itutuloy ba to o bubunutin lahat at babalasahin mga ka-agri. Kung kumbaga papalitan namin ng panibagong buto, bubunutin lahat yan. Kailangan walang ititira dyan mga ka-agri kasi kung huhulipan lang yan, hindi yan magsasabay-sabay. May mabubuhay naman dyan, kaya lang madalang. Pero pagka hinulipan lang yan, hindi yan magsasabay-sabay. Yung ane ang kwan dyan, yung ane, hindi siya uh, magsasabay-sabay. Magkakaproblema sa pag-aani mga ka-agri. Tapos ang sitwasyon dito, sobrang hangin pa rin. Ayan, oh. Sobrang lakas ng hangin pa rin dito sa amin mga ka-agri. Uh, tara mamaya mga ka-agri, tignan natin yung yung kwan natin, yung punla nating sili saka yung tanim nating sili. Ito naman yung sitwasyon ng sili natin mga ka-agri, oh. Oh. <coughs> Nahukay-hukay na mga ka-agri. Pinalagay ko muna rito mga ka-agri sa may open na area kasi baka mabagsakan doon sa greenhouse natin. Yan, sa baba ng kawayan na yan. Ayun, pinahakot ko kahapon yan. Pinalagay ko rito. So ngayon, uh, ibabalik ulit natin siya doon sa may pinaglagay niya sa greenhouse. Bali, nasa baba kasi yan mga ka-agri. Ayan, sa baba dyan. Yung baba ng kawayan na yan, uh, kwan siya, malapit siya sa creek. Kaya baka bumaha ako, kaya pinadala ko siya rito sa taas. Ito yung sitwasyon niya. May mga kwan siya. Pero kahit pa paano, maganda pa naman mga ka-agri yung seedlings natin. Oh. May uod yata ah.
Sige. Ila- babalik lang muna natin mga ka-agri doon sa may kwan natin. Ito naman yung sitwasyon ng sili natin mga ka-agri, oh. Natumba na. Tapos uh, nalagas yung mga bunga niya, oh. Grabe. Lagas-lagas yung bunga natin. Kare-recover pa lang mga ka-agri, pero ganito na naman ang ginawa ng bagyong uwan. Nilagas niya na naman yung ibang dahon, pati bunga. Uy, tapakan ko pa. Natumba siya mga ka-agri. Humapay na. Nako, nalagas talaga yung bunga, oh. Oh. Humapay siya, pero hindi naman mamatayan mga ka-agri kahit humapay na ganyan. Ayan, oh. Hindi naman mamamatayan, mabubuhay pa rin yan. Kaya lang, kahit papano, mag magkukuhan siya, magdadamdam. Tumba na siya. Ayan mga ka-agri, yung sitwasyon dito sa lugar ko, sa may area ko. Saka konti na lang mga ka-agri yung nakikita bulaklak. Hmm, talagang nalagas, oh. Ni, kadami, oh. Ayan mga ka-agri, ang lalaki pa naman yung nahulog, oh. Hmm. Nagkalat mga ka-agri yung bunga ng sili. Pinupulot naman mga ka-agri, tapos ibebenta ng kahit mura na lang mga ka-agri, importante hindi masayang yung bunga ng sili natin. Sa kanila na yan mga ka-agri. Hindi na natin, hindi na tayo kukuha ng kaparte, hayaan na natin sa kanila. Ito naman yung sultan mga ka-agri. Yan. Pinadamuhan ko siya, kaya lang nagre-recover na, pero ayan, nilagas na naman yung dahon. Ayan, pinadamuhan natin. Kaya lang, uh, marami naman din siyang bunga mga ka-agri, kaya lang nilagas na nga na naman ng uwan yung dahon niya. Tara, ilipat na natin yung seedlings. Dahil uh, nabagyo siya mga ka-agri, yung punla natin, tapos uh, kinalakalampag ng ng hangin, yung ginanong-ganon siya ng hangin. Uh, may mga parte mga ka-agri na kuan na nasira doon sa dahon ng sili natin, yung punla. Kaya kailangan mga ka-agri mag-spray tayo ng caltrac. Fungicide sana mga ka-agri yung spray natin, pero dahil meron tayong caltrac, mas maganda na caltrac.
Konti lang mga ka-agri titimpla natin. Lalagyan lang natin siya ng kalahating eto, itong kalahati dito. Tapos ang ilalagay din natin dito ay uh, kalahati lang din ng takip niya. Alugin nyo muna mga ka-agri yung yung etong ganito, alugin nyo muna siya bago nyo timplahin para mas maganda, para mas epektibo kako pala. Yung mga nasa ilalim, uh, matutunaw siya kasi may sa katagalan na nakatayong ganyan yan, meron dyan namumuo, no, namumuo na particles. Kaya kan. Yan mga ka-agri, yun lang siya. Yun, kalahati na. Okay na mga ka-agri. So i-spray na natin ngayon doon sa punla natin. Ito na mga ka-agri, nailipat na siya natin dito sa kwan natin, sa nursery. Bali, ang bilis lumaki mga ka-agri, ang lalaki na. Yan. Pwedeng pwede na siyang i-trans- i-transfer o i-transplant para lumaki na siya. Pero bukas mga ka-agri, ipapakita ko muna kung paano tayo maggayak ng tataniman nito. Sa ngayon, ito yung kalagayan niya. Ayan. May gawa, nasaktan siya mga ka-agri, gawa nga ng uh, bagyo. At, at sigurado mga ka-agri, na-stress din to. Kaya ang gagawin natin, mag-spray tayo ng anti-stress. At yun yung foliar mga ka-agri na calcium. Ayan. Spray natin siya. Pinuhin lang natin, ayan. Ganyan, ganyan lang. Kailangan natin siyang sprayan para uh, makuan siya, matanggal yung stress niya. Ang calcium mga ka-agri, anti-stress yan. Pag mayroon kayong binabagyo na tanim, uh, pwede nyong, pwede nyo siyang sprayan ng ganito. Yung sili ko mga ka-agri na binagyo, yung kanina, yung pinakita ko, uh, hindi ko na spray yun. Gawa nga ng busy tayo mga ka-agri, may, may ginagawa tayo doon sa pakwan. Sinasalba natin, baka sakaling gumanda pa yung kanya. Obserbahan natin na lang mga limang araw. Yan, ganyan lang yung ginagawa ko rito mga ka-agri. Tignan nyo yung punla natin, ang lalaki. Ang bilis lumaki. Oh, mga ka-agri, oh. Isang dangkal na siya.
Huwag lang nating bibigyan mga ka-agri ng nitrogen. Kasi pagka binigyan natin yan ng nitrogen, lalong manghihina yung tanim natin. Huwag nating bibigyan ng foliar na merong nitrogen mga ka-agri. So yun lang mga ka-agri, tatapusin ko na lang to. Uh, next na ipapakita ko naman sa inyo, mga sa susunod na vlog ko mga ka-agri, ay kung paano naman tayo maggayak ng tataniman nito mga ka-agri. Ito yung Sultan saka yung yung smooth cayenne. So hanggang dito na lang muna mga ka-agri.